Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Na magpasalamat sila tumawat ay idinam, isinama sa dinemanda at siya ay nakulong pa nga, ano?
Oo, nandamay.
At ngayon ay hinaharap niya yung kaso. Una sa lahat, bago po kayo makapagkontrademanda, ay kinakailangan harapin po muna yung kaso. Kasi pag inasampahan ng information sa court, ang presumption, ang pagpapalagay ay uh, siya ay kinukonsiderang akusado pa ngayon.
Mm.
Pero syempre, evidentiary yan. Magpe-present sila ng ebidensya, magpe-present rin kayo ng ebidensya. Sa bandang huli ho, pag napatunayan ninyo na wala talagang kasalanan ang inyong uh, ang, ang uh, yung nakulong, hindi ba?
Acquitted na. Acquitted na.
At siya'y umaawat lamang at na-acquit siya sa kaso na yon at napatunayan na ang nagsasakdal ay nagsisinungaling.
Hmm.
Hindi lang nagsisinungaling, may mali siya siya, no? Hindi ko alam bakit gusto niyang idamay yung yung uh, yung tao. Eh pag na-acquit siya in that case, maaari naman po magkontrademanda para magsampa ng kaso for malicious prosecution.
Ayun.
If that would be the case, maaari kang humingi ng danyos, ha? Uh, ng pagbabayad ng uh, civil damages. And in fact, kung sa kanyang testimony, kasi di ba yung private complainant, magte-testify in court yan, uupo yan sa witness stand bilang testigo.
Oo.
Kung mapapatunayan nyo doon sa bandang huli na talagang nagsinungaling siya, ha? At mapapatunayan mo na gawa-gawa siya ng kwento na nadama itong uh, yung uh, kapatid ba?
Mm. Ah, hindi naman sinabi dito, attorney.
Nadama yung pinagbintangan, eh yung pinambing, pinagbintangan maaaring magkaso ng uh, magsampa ng kasong kriminal for perjury.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!